Mag-iihaw kami. <laughs> Napakadami niyang iihawin para mag... Napakalaki. Maglilitsyon ka ba?
Ito.
Maglilitsyon ka?
Tatlong baboy.
Tatlong mais. Tapos ganun ka. Diyos ko.
Diba?
Grabe siya. Ah, yung damit!
<laughs>
Ano naman, oh, may uling-uling naman na yung damit ko. Ano naman na rin? Ulitin mo pa, no?
Ah, putang.
Mais. Pakadain ng ano. Okay. Kambing, nawala, nagtago na. Dito namin sinusuga yung kambing. Ayan, walang damo. Kaya bili kami ng bili ng pagkain nila. Talbos ng kamote, kangkong, saluyot. Lettuce, ayaw nila, no?
Gusto.
Lettuce, sabi mo ayaw.
Hindi. No choice eh.
Ah, no choice. So,
Ano yung tatlong baboy?
sabi mo na. Napakalaki ng siga, oh. Yung baga. Yung nandun yung kambing. Ayun. Doon. Hindi niyo makita. Madilim eh. Diyan namin sinusuga. Kasi nagpapagawa pa lang ng kulungan nila sa bukid. Tingnan nyo ang dakling. Tuna, di pa. Mamadali ah.
Parang tao nga.
Ha? Parang ano?
Parang tao nga.
Hmm?
Parang tao. Saglit lang.
Ganun ba? Saglit lang yan?
Hindi ah. Ito yung mga kambing oh.
Nga. Pakita mo.
Ka. Ito isa. Ay! Ang pagkain nila ay talbos ng kamote. Ito yung babae. Lipat namin yan sa bukid. Papagawa pa kami kulungan eh.
Sigain ko na rin. Ayan. Nagsiga kasi ko, kaya sumabay ng ihaw. Yung bibi, hindi pa kumain, di?
Hindi pa, kulungan
Ha?
Hindi pa.
Ano bibigyan na pagkain? Ano bibigyan?
Nandun yung pagkain. Ako na, ako na.
Sa hagis lang, di ba? Oo, kaya ko yun. Ano?
Yan lang sa taas. Kulungan ng
Nga. Ako na, pakainin natin, ah. Bibe. Alin dito? Hoy! Ha? Naubos na agad ng kambing yung pagkain nila. Paagis ko lang. Sa baba? Hagis ko lang sa baba? Ha? Ano? Ganun lang. Oh, ne. Natabunan na yung mukha. Oh, higay sa daw. Hagis de, hagis natin. Diba? Hagis. Eh. Hindi pa luto? Magluluto na ako. Ha? Ulam.
Aba.
Ba, pumuputok? Parang taba ah. Bye-bye.